Tatlo ang sugatan sa sunog na sumiklab sa isang residential area sa Barangay San Roque sa Quezon City. Habang sa Maynila, patay sa saksak ang isang lalaki matapos makursunadahan umano ng lasing. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Alas singko kanina madaling araw, binulabog ng nangangalit na apoy ang mga residente sa Barangay San Roque sa Quezon City. Kwento ng mga residente, nakaamoy sila ng nasusunog na goma bago nagkasigawan na may sunog na. Pasado alas sais trenta na naideklarang fire out, tatlo ang sugatan dahil sa paso. Patuloy na inaalam ang naging mitsa ng apoy. Sapul sa C C T V ng sundan ng lalaki nakastripes, ang babae at lalaki nakaputing t-shirt na bumaba ng pedicab sa Delpan, Maynila. Maya-maya, nagtatakbo ang lalaking nakaputi. Sinaksak pala kasi siya nung nakastripes. Buti na lang at naisugod niya pa ang sarili sa ospital. Yun nga lang, binawian daw siya ng buhay dahil sa tama sa tiyan. Sabi ng babaeng kasama niya na girlfriend pala niya, lasing ang kumursunada sa kanila na isa daw pedicab driver sa lugar. Pero sabi ng barangay, hindi nila ito kilala. Sa sino mang makapagbibigay impormasyon sa suspect, agad lamang ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Kulungan ang bagsak ng magtropang ito matapos umanong takasan ang mga pulis sa checkpoint sa Bahay Toro, Q C kagabi. Nakuha pa kina alias Junjun, trenta anyos, at alias Winwin, singkwenta y kwatro anyos na parehong walang suot na helmet, ang isang kalibre trenta y otso na baril at mga bala na walang permit. Napag-alaman pang miyembro ng isang criminal group ang mga sospek. Patong-patong na kaso ang naghihintay sa kanila. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.